Hi mga guys! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom.
Hi mga guys! For today's vlog ay samahan nyo na naman nga po pala ako ngayong araw. Maikwento ko nga po pala sa inyo na super duper late na naman nga talaga ako sa aking daily life. Nito nga po palang Biyernes ay nagpunta nga po muna kami dito sa may tulay na bato para naman pong magsimba. Nagsimba na nga rin po pala kami dyan ni Baby Sherry at ito nga po palang kanyang ama. Umuulan-ulan pa nga talaga niyan kaso hindi na nga pwede talaga na hindi magsimba dito at nakapangako na nga po pala kami sa mga oras na yan.
Hindi
Hindi na nga po pala talaga namin natapos yung mesa dahil nga po pala talaga itong si Baby Sherry ay nag-iinarte na sa sobrang banas. Kaya naman ang ending nga po pala talaga ay eto't uuwi na nga po pala kami.
Yes.
Nito nga po palang nakaraang araw ay pupunta nga rin po pala kami dun sa may hinampakan dahil nga po pala magpapahilot. Pero bago nga po pala yun ay dito't kakain nga po muna kami dito sa may tabi dahil ito nga po palang si Kuya Ace ay nagugutom na. Pag hindi nga po pala talaga ito pinakain ay Diyos ko, wawalaan ka talaga nito ng sobrang sobra. Ilang minuto nga rin po pala ay eto't nandito na nga rin po pala kami sa may hinampakan. Nakaabang na nga po pala talaga dyan si Lola para nga po pala talaga maghilot sa tatlong bata. Agad-agad na nga po pala talaga dyan hinilot si Kuya Nunon at pagkatapos naman po ni Kuya Nunon ay sinabayan na nga rin po pala talaga ni Kuya Ace. Syempre, nung matapos na nga rin po pala talaga si Kuya Ace at eto naman po talaga si Baby Sherry ang sunod na hinilot.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga talaga si Baby Sherry dahil hindi nga po pala talaga nag-iiyak nung hinihilot ni Lola. Eto nga talaga ang dahilan kung bakit hindi nga talaga ako nakakapag-upload ng mga daily lives ko dahil nito nga po palang nakaraang araw ay medyo busy nga po pala kami ni Ate Sheil. Busy-busy nga po pala talaga kami dito ni Ate Sheil dahil naghahanap nga po pala kami ng aming pagkakakitaan sa araw-araw. O eh, Diyos. Tunay, naghahanap nga po pala talaga kami dyan ng food cart dahil kami nga po pala talaga ay magnenegosyo na lang dun sa daan. <laughs> Hindi na nga po pala kasi malakas yung halo-halo namin at siomai dun sa bahay kaya naman naisipan nga po pala namin ni ate na magnegosyo na nga lang po pala talaga ng food cart. Para sa akin, ito na nga po pala talaga yung magandang negosyo para sa aming dalawa dahil hindi na nga rin po pala talaga kami magbabayad ng mga B I R kung kami nga po pala talaga ay kukuha ng isang negosyo. Mas maganda na nga talaga magnegosyo kaysa magkaroon ka nga talaga ng amo. Sarili mo ang oras at sarili mo nga talaga yung desisyon mo. Siyempre, hindi naman talaga ako mangangamuhan dito kay Ate Sheil dahil kapatid ko naman to at magka-same vibes na nga lang po pala talaga kami sa mga gawain na gusto namin. At saka sa katagal-tagalan nga talaga ng pagsasama namin nito ni ate ay alam na alam ko na nga talaga ang ugali nito.
Pupunta nga po pala kami sa may Kalye Sexy dahil pupuntahan nga po pala namin yung ka-meet up namin dun sa food cart.
Bali,
Nagtingin-tingin nga lang po pala kami sa market ng Facebook para naman po ayan makamura-mura kami dahil second hand nga lang po pala talaga yung kukunin namin. Eto nga po pala talaga napuntahan namin ay medyo may katagalan na nga talaga at medyo makalawang na kaya hindi nga po pala namin yung kinuha. Agad-agad na nga rin po pala kami dyan umalis nung nakita nga namin yung food cart na binebenta nila. Susunod na naman nga po pala talagang rota ay doon naman po sa may Basud na may Moko nga po pala. Saktong-sakto naman at eto nakita nga po pala talaga namin yung gusto naming food cart. Kaya naman ayan, nakipag-deal na nga Rin po pala kami at nakipag-usap dito kay kuya.
Bali, nabili nga po pala namin to na nineteen thousand five hundred. Bagong-bago pa nga po pala talaga at wala pa nga po pala talaga nitong gumagamit.
Sa nineteen thousand five hundred nga po pala ay hindi pa kasama ang motor, kaya naman eto, nandito nga po pala kami sa bilihan ng motor. Magtitingin-tingin nga po pala kami kung magkano nga po pala ang presyo ng mga repo. Repo, yung mga hindi nga po pala talaga nahulugan at hinugot nga po pala nung nagpapahulog. Pumunta nga po pala kami dyan sa may istaka ng mga motor. Abay, sayang naman talaga dahil hindi nga po pala talaga nahuhulugan. Abay, bagong-bago pa ay nahugot. Nung nagtanong nga talaga kami kung magkano nga po pala yung mga presyo, abay murang-mura. Ilang thousand na nga lang talaga yung ilalagay mo ay brand new na, kaya naman hindi na nga rin po pala kami dyan nagkuha.
Ira.
Kaya naman naisipan na nga lang po pala namin na magbili na nga lang po pala dun sa tao, dun sa may market.
Kaya hindi.
Market ng Daet ha, dun sa market ng Facebook dahil may nagbebenta nga po pala talaga sa Facebook na pang-rush. Syempre, dun nga po pala sa Facebook ay meron naman po talaga nagpapabili ng motor na maganda pa tapos nirarush nga po pala nila. Kaya naman dun na nga lang po pala talaga kami u-order dahil hindi kaya yung presyo dito pag kinash. Diyos ko Lord, isang grot na lang ay brand new na.
Kaya naman kung kayo nga po pala talaga ay mayroong alam na nagtitinda nga po pala at nagpapabili ng motor, ay nako, i-kontakin nyo na po ako.